So mga kaboses, Kuya Richard, nabalitaan mo na ba na parang na-disqualify yata yung nanalong congressman na milya-milya ang lamang kay Benny Abante?
Yeah.
At ngayon, sabi ng COMELEC, mukhang si Benny Abante daw dapat ang umupong congressman. Ikaw ba, ano masasabi mo doon? Okay ba yung naging desisyon ng COMELEC?
Actually, ako medyo bias ako dyan. <laughs> Kasi Benny Abante hindi iba sa alumni ng BMAPA High School. Siya yung dating presidente namin sa Alumni Association. Tapos siya din yung congressman namin sa 6th District. Dati ako taga 6th District ng Manila eh. So may mga initiative siya doon na ginawa, particularly dun sa school, sa BMAPA High School na medyo kung hindi siya ang upo, hindi matutuloy yon. So me being the new alumni president, so kailangan kong gumawa ng paraan para ma-complement yung mga ganong initiative.
Mas okay na. Pero ang sabi kasi parang ano daw eh, una daw, itong Joey, ano apelyido niya? Basta Chinese.
Joel Uy.
O, una daw, hindi daw Filipino citizen.
Joey Uy. Yeah.
Kasi 1935 Constitution, tinignan ko naman yan, talagang may point na dapat pag ikaw ay, ang tatay mo ay Chinese and ang mother mo ay Pilipina, you need to elect Filipino citizenship.
Chinese.
May allegation din na hindi nag-ano din daw, nag-Chinese citizen yung nanay niya.
Even yung mother daw, correct.
Oo. So hindi talaga siya Pilipino. Tapos ang sabi naman ng iba ng mga DDS, eh, pinupolitika na naman daw ito kasi kakampi yata ito ni Inday Sara. Tapos ngayon, kung kailan nanalo, milya-milya, talong-talo si Benny Abante, tapos iuupo ninyo si Benny Abante, pabor ka kay BBM. Ganun ba yan?
Parang medyo ano yan eh, namo. <laughs> Namo.
<laughs>
Yan, nakuha ko rin kay Benny Abante yan eh.
Eh, di kasi di ba, kaya lalo na itong kakampi ni VP Sara, gusto mo si Abante na talunan ang ipapalit. Pwede ba yung ganun?
Yung sa atin kasi kung ano yung nasa Constitution, nasa saligang batas, yun ang susundin natin. Regardless kung kaibigan mo siya o hindi, dapat sundin natin kung ano yung naayon sa batas, saka ano yung nasa proseso. Parang nakikita ko dito, ano, matalinong matching <laughs> si Benny Abante, na-research nila yon. Kasi considering, di ba, umupo na ilang beses, parang almost 3 terms, as councilor, si Joey Uy as councilor.
Sa pagkakonsehal.
Parang walang naka-ano nun, walang naka-detect na hindi pala siya natural born citizen, kundi naturalized citizen yung kanyang father.
Tapos yan, pag-usapan natin yan, mga kaboses at mga tagapanood natin, parang galit sa akin. Bakit galit sa akin?
Okay. <laughs> Sige.
Kasi isa pang contention, sinasabi ng mga iba nating kababayan, mga bumoto kay doon sa nanalo congressman, bakit nung paulit-ulit siyang naging konsehal ay hindi siya na-disqualify o hindi siya sinite na dapat ay hindi siya umupo? So yun yung tanong, no? Pero i-correct din natin yan kasi ang nasa konstitusyon po natin, ang requirement, Kuya Richard, magkaiba.
Natural born. Oh.
So, ikaw ba, anong ano mo dyan? Anong Bakit nga ba hindi na-cite na na-disqualify?
Probably siguro walang nag-research on that. Tapos kung walang nag-research doon, so tuloy-tuloy lang yung pagiging ganun mo. Pero dapat may pag-amin din. Although kasi may, alam ko may pinirmahan niya, may pipirmahan ka kung may question sa Chinese, may pinirmahan. Ngayon, yun yung nakita nila Benny Abante. Ngayon, before, baka as konsihal lang, kasi na, under local government, hindi ganun makikita yun.
Kasi konsehal lang, no? Wala naman kaming mananalo, ba't patatanungin, di ba? Saka hindi tumakbo konsehal si Benny Abante.
Hindi siya tumakbo. Ano, congressman na yata agad.
<laughs>
Nung una nga dati yun, akala ko sila yung may-ari nung Abante tabloid.
Hindi ba?
Hindi, parang hindi ka kasi may mga hubad doon, may mga nakahubad doon sa Abante eh.
Akala ko rin. Ano, religious to si Benny Abante, di ba?
Religious, siya yung ano, yung pinaka mataas among the ano yung congregation nila.
Oo.
Siya yung pinakamataas sa yung church na yon.
Oo.
Actually, tatlo sila magkakapatid, puro sila pastors. Puro sila ano, si Benny Abante, Mirandillo Abante, tapos si Bishop Reuben Abante na graduate din ng Mapa High School.
Taga ano ka ba? NBI? Parang kilala mo.
Oo, kasi hindi, kilala ko yung ano, del Mapa High School.
Ah, kasi, di ba?
Para pareho silang ano, yung tatlong magkakapatid na ito, tatlong magkakapatid, puro graduate ng Mapa High School.
Kinabahan ako, kilala, i-stalk mo yata to.
Si Benny Abante, class 1968 siya ng B Mapa High School.
Oh.
Tapos yung isang kapatid niya, si ano, na nasa US din pastor, class 71. And then yung pinakabata, si Bishop Reuben Abante, na siyang presidente ng Honor Society ng Blue Falcon Awards.
Wow.
Siya rin ang presidente ngayon ng PLM Alumni Association. So medyo pamantasan ng lungsod ng Maynila.
Pamantasan ng Lungsod ng Maynila.
So medyo connect ako ng konti sa kanila. So may konting bias yun. Pero yung sa akin, either kaibigan mo o hindi, sundin natin kung anong nasa batas talaga.
So yun, para rin sa kaalaman ng iba, ang magkaiba po ang qualification sa citizenship ng tumatakbong sa local positions mula sa governor pababa at sa national positions simula sa posisyon ng congressman. Ang ating po konstitusyon ay napaka-explicit for congressman, senator, president, and vice president that all of the candidates should be natural-born Filipino citizens.
Natural born. Correct.
So yun yung
Presidente yan, vice, senator, congressman.
congressman, congresspeople.
Okay.
At sa local officials, ang requirement lang mga kaboses ay they should be Filipino citizens.
Pagka local Filipino citizen,
So meaning, halimbawa Chinese ka, German ka, nagpa-naturalize ka for certain number of years, pwede kang tumakbong barangay chairman sa barangay, pwede kang tumakbo sa konseho, pwede kang tumakbong gobernador, as long as you're a Filipino, a legitimate mo ha, hindi ibig sabihin na Pilipinoan, parang si Alice Guo, hindi siya legitimate na Filipino citizen kasi may problema yung kanyang birth certificate, may mga dinaya.
regardless. Si Alice Guo, anong So, nakatakbo siya dahil local LGU lang yan.
Hindi, nakatakbo siya kasi may falsification. So, iba pa rin yon.
Ah, okay. So, wala pa rin sa batas.
Kasi sa case naman itong ano ay nasa batas na siya naman ay Filipino citizen.
So, na-dethrone din siya as mayor because of yung mga ganyang paglabag.
Na-dethrone siya. Kaya lang ito kasi si Congressman Uy ay tumakbo ng Congress sa Kongreso kaya kailangan siya ay natural born Filipino citizen. Kaya ang dami natutunan mga kaboses.
So parang ganun.
Ayan, kasama natin si Engineer Richard Penaflor. Subscribe kayo, follow sa page niya at syempre sa ating din page.